Hi guys! Kwento tayo. Kwento ng hayop. Sana may matutunan kayo ngayon sa kwento natin. Kwento ng hayop. Let's go! Kwento tayo! Ang kwento ng KAMELYO at ang SANGGOL. Isang araw, nag-uusap ang isang kamelyo at ang kanyang sanggol. Tinanong ng sanggol, "Inay, bakit mayroon tayong mga umbok?" Sumagot ang ina, "Ang aming mga umbok ay para sa pag-imbak ng tubig upang kami ay mabuhay sa disyerto." "Nako," sabi ng bata, "at bakit tayo may mga pabilog na paa, ina?" "Dahil ang mga ito ay nilalayong tulungan kaming maglakad ng komportable sa disyerto." "Sige, pero bakit ang haba ng pilik mata natin?" "Upang protektahan ang ating mga mata mula sa alikabok at buhangin sa disyerto. Sila ang mga panakip ng mata," sagot ng inang kamelyo. Nag-isip ang sanggol. Nag-isip sandali ang sanggol na kamelyo at sinabi, "Kaya mayroon tayong mga umbok para mag-imbak ng tubig para sa mga paglalakbay sa disyerto, mga bilugang paa upang panatilihing komportable tayo kapag naglalakad tayo sa buhangin ng disyerto, at mahahabang pilik mata upang protektahan tayo mula sa buhangin at alikabok sa panahon ng isang disyerto." Napatulala ang ina. Ang moral lesson nito, walang silbi ang iyong lakas, kakayahan, at kaalaman kung wala ka sa tamang lugar. Yan ang istorya ng Ang KAMELYO at ang SANGGOL. Thank you for watching, guys. See you in the next one.